Oh guys, sino nakarelate nito oh? Yung pan na hinuhugasan. Hinuhugasan muna sa kape bago kainin. Siguro madumi yung tinapay na nabili ko. Kasi yung mga kumakain oh, hinuhugasan nila. Ito yung mga batang 50s, 60s, 70s. O millennial yata to, hindi ko alam. Ayan. Ayan silang dalawa oh. Kumakain sila. Hinugasan muna nila yung tinapay sa kape bago isubo. Pasensya na, wala silang mga ngipin. <laughs> Kaya ganyan yung pagkain nila sa tinapay. Oh, ayan oh. Ano yan? Midnight snack nila.